Yo, what's up, mga Megs? For this vlog, mga Megs, no, video na to ang Robinson og maora na, Kuya Juan. So, bitaw mga Megs, no, for today's vlog, mga Megs, kauban na po nako akong honey, my love, so sweet. Siyempre, matik na mga Megs, kung kauban ako na sa mga Megs, isa gid ang rason, pakalz na po yan. Alang-alang man pod umubalibad ka mga Megs, nga kaon naman ni, makasave ba ta sa panihapon nani? Kuya Juan. So mo ato tayo may ani mga Megs akong igsoon mga Megs no nga si Hassan Abdullah dito sa Bagong Taas kay dito may money hapon. Kay celebrate mo ang birthday ni Khalid og ni Kuya. So let's go. Ug diri mga Megs, nakaabot na mi sa ilahang lugar mga Megs no. So naanay mga nanganta diri mga Megs sa gawas og di na to pagdugayan pag video mga Megs. Pakalz na yan. <laughs> Unya kay lagi mga mix, daghan naman kitag bawal kanon sa to mga kalawasan mga mix no, kay daghan na to mga sakit-sakit mga mix no. So kay nga na ospital ta mga mix, so daghan kay mga bawal mga mix, mga karne, mga sweets. So wala tay choice mga mix, diri ta sa sagbot-sagbot. Mukhaon tag sagbot mga mix og saging mo ra kita na to nakaon diri mga mix, may pagwata niadto. Ah, Kuya Juan. Pero atik ra na mga mix, mukaon gyapon ta. So totoo na mga mix, so niabot na ang dambuhalang bata.
Ang bata nga ba naman?
Happy birthday!
Para! Para! Hold! Para! Hold!
Ano na guys, asa nagliwat? <laughs> Kuya Juan.
Kamu sila sa Gran Meadows?
Sige.
Ayan. Tilo ka na adobo. Tilo ka adobo.
Ano sila dito?
Birthday po daw ni Juan.
Ni?
Si
So, ano na ng kamot?
Ugma na na ipa sila.
Kainan na.
Unsa maa?
Terminal di ay.
1,000 basta ano, doktor. Basta dentist.
Og diri mga mix, nagtukar ra pod among pagkaparas mga mix no. So atong hongitan atong honey my love so sweet mga mix para na pod ay kiss diha narao.
Di ba? Kasweet! Og siyempre mga migs, di po na magpapildi ang atong honey my love sa sweet. Iya po tang hungitan para makadawat po daw siya kiss mo ni.
Kana po siguro si Bibili na.
Unya kay wa man na to siya nakisan so deserve na to ni. Aw mo kiss dayon oy. Nya, kuyawan. Ug pagkahuman na kaon mga mix no, so mao ni ang mga nahitabo. Naay mga gahagwa og bata.
Video ka.
<laughs> Napoy ni kanta.
<laughs>
Ug napoy ni sayaw.
Uy, uy.
Pero ang pinakaimportante mga megs, ang mukuha og BH. Kuyawan.
Sa kanak mo uwi. Kaon ka na rin tutoy. Success!
Sana all.
Wala na mi.
Nakadala ng BH.
Wala na mig BH.
Huwag yung mga sa ni Mama.
Wala na mi. Ang lubot.
Yan, ito na ya.
Mi kisa peace.
Thank you. Bye-bye, Farah.
Babay na sa camera. Babay na sa camera.
Bye-bye na. Ganito, ni Daddy.
Bye-bye na
Che, wala siya sa mga. Che, mas mga talaga na siya. Yan ang nagpalong.
Mukanta pa unta, mukanta pa unta, gipalong na.
Gani, tanaw na, gipalong na. Mas mga talaga siya rin. Nanaw, gipalong na.
Sorry na mi, kay naka-beats na mi. Bye-bye.
Ang awe. Kuyawan.